Alright. Welcome back mga kababayan dito po sa ating munting YouTube channel, ang NARDZ TV51. Pag-usapan po natin ito pong mga ginagawang panlalait nito pong mga DDS sa ating pong mahal na Pangulo na si Ferdinand Bongbong Marcos. Bibigyan lang po natin ng reaksyon ito pong post ni Rosalinda. Rosalinda, mga kababayan. Ito po ang tawag sa kanya ng mga pro-government vlogger, itong si Rosalinda. Grabe po ang ginagawang panlalait nito. O kaya ito sa mga pro-vlogger, wag niyo naman tawaging Rosalinda ito si DDS vlogger na ito. Eh, hindi bagay sa kanya yung Rosalinda eh. Eh, alam nyo mga kababayan, kahit na mapanlait ito si Rosalinda, kahit na maitim ang budhi nito, eh, huwag natin lalaitin ito. Huwag tayong gagaya sa mga ito. O kung sila mahilig manlait, tayo ng mga pro-government vlogger, ipakita natin na hindi tayo ganon. O, ito po mga kababayan, panoorin po natin ang kanya pong panlalait sa ating pong mahal na Pangulo na si Ferdinand Bongbong Marcos.
BBM the best! Grabe, ang ipamimigay nila. <laughs> Ano yan? Kulungan ng aso?
Kulungan daw ng aso mga kababayan. Ganito po talaga manlait ito pong dagang pusta na ito mga kababayan. Ganito talaga manlait ito kay PBBM. Pero alam niyo po ba na itong dagang pusta na ito, dati po itong supporters ni PBBM. Bakit po siya umalis at lumipat sa kabila? Ito po yan. Si PBBM po kasi mga kababayan, talagang hindi po ito nagbibigay ng ano sa mga vlogger. Wala siyang binibigyan. Na di ba po ba may sinasabing may ano na sabi yung ibang vlogger ay binabayaran. Yung mga pro-government vlogger po mga kababayan, wala pong natatanggap yan kahit piso mula sa gobyerno. Kaya po ito umalis dahil yung kabilang kampo po, yung mga Duterte, Doon po may bayaran. Kaya po lumipat po itong Dagang Costa na ito. Dahil doon po makikinabang siya. O yan po ang ano rito. Ituloy natin yung kwento nitong Dagang Costa na ito.
Eh, Diyos mio, ito lang ipamimigay nyo? Grabe naman yan.
Sige.
Apakataas naman ang standard. Diyos ko. Tignan nyo mga lods, itong materialis, parang naalala ko si Lenny. <laughs>
Huwag kang masyadong tumawa.
Parang naalala ko yung mga dilawan sa ganitong style nila eh.
Bubunutin ko yung ngipin mo na yan eh.
Anin ito? Diyos mio. Yung bubong, parang ang nipis-nipis. Kunting hangin lang to. BBM naman. Ang kuripot naman natin, ang tipid naman sa mga kababayan natin. Samantalang kayo nung birthday nyo, ang gara-gara nyo, duran-duran, di ba? 20 million budget.
O yan mga kababayan. Dito, fake news na naman yan mga kababayan. Ito si Rosalinda na ito. Ito si Dagang Costa na ito mga kababayan. Fake news ka na naman. Oh. Yung berde raw ni PBBM ay gumagastos. Oh, yung ginastos ko dito sa birthday ni PBBM mga kababayan, kung saan nga po eh, nag-concert pa nga dyan yung rockstar na Duran Duran, wala pong ginastos ang gobyerno dyan. Yung gastos po dyan ay sinagot po ng mga kaibigan ni PBBM ng mga bilyonaryo. Sila po ang sumagot ng gastos dyan. Kahit piso po, wala pong ginastos ang gobyerno dyan. Kaya fake news na naman ito, si Dagang Costa na ito. Ayan, ganyan po magano ng mga kasinungalingan ng mga ito eh.
Pero ito sa mga kababayan natin, grabe ang tipid naman. Di ba? Ganito lang ba ang tingin nyo sa mga Pilipino? Ha? Ganito lang ang tingin nyo, BBM, sa mga Pilipino? Diyos ko.
Gusto ata ng Dagang Costa nito mga kababayan, ibigyan ni PBBM ng milyones itong mga nabiktima ng bagyo. Ungas ka. Gamitin mo yung, ewan ko kung may utak ito. Ito ganito po talaga itong mga DDShit na ito. Walang mga ano, talagang pinangatawanan nila yung kanilang pagiging bobo.
Samantalang kayo, duran-duran, di ba? Sa SONA, 20 million ang pagkain sa mga buaya, ang sarap!
Isa din yan, mga kababayan. Oh, yung ginawang huling sona ni PBBM na gumastos daw ng 20 million para sa pagkain. Fake news na naman yan. Kita mo, fake news na nitong Dagang Costa na ito.
Yung ginastos po dyan, mga kababayan, totoo 20 million ang ginastos dyan. Pero hindi po sa pagkain lang. Ayan po, kasama na po dyan yung pagsasaayos ng kongreso na yan. Lahat po ng kagamitan dyan pinalitan. Mula sa tiles, pinalitan po lahat ng mga tiles dyan. Mga bangko, bago lahat. Mga palamuti, lahat po yan, binago lahat. At ginastusan nga po yan ng 20 million kasama na po yung mga pagkain na mga dadalo dyan. Yan po, hindi lang po sa pagkain yung 20 million na yan, kundi pati po sa renovation yan, binago po yan. Ayan po ang gastos. Kasi bakit po? Eh siyempre, kailangan po pagandahin dahil hindi naman mga ordinaryo tao ang dadalo dyan eh. O hindi lang mga politiko dito sa ating bayan ang dadalo dyan. Kundi marami mga dayuhan po ang manonood dyan. Mga foreign press, mga negosyante na namumuhunan dito sa ating bansa. Pupunta po dyan. Kaya siyempre, kailangan pagandahin para naman maging maganda sa paningin ng mga foreign media. Siyempre, ibabalita po nila yan sa kanilang bansa. Para maganda naman, hindi tayo kahiya. Kaya yan, pinaayos po ni PBBM yan. Binago lahat, mula tiles. O mga upuan, binago lahat yan, puro bago. O kaya, umabot po yung gastos dyan ng 20 million at kasama na nga po yung mga pagkain na mga dadalo dyan. Ayan po. O kaya fake news na naman ito si Dagang Costa na to na 20 million daw para lang sa pagkain.
Ang sarap-sarap, no? Ang sarap ng mga buhay nyo pag nagbe-birthday kayo. Di ba? Pinaganda nyo pa ang palasyo. Di ba? Para talagang feel nyo na na bahay nyo. Di ba? Yung mga alipores mo, President BBM, nagsibilihan pa ng chopper. Tapos ito lang ang ibibigay nyo sa mga Pilipino? Hi! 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 Hi!
Huwag mo masyado ilabas yan, bubunutin ko ng price yan. Ayan, ganyan manira itong si Dagang Costa na to, mga kababayan. Masyadong nilalait. Ayan lang daw ang binigay ni PBBM. Bakit? Nandun ka ba nung pinamigayan? Nakita mo ba kung yan lang ba yung pinamigay ni PBBM? Ito po mga kababayan, ito pong pinamigay ni PBBM, ayan po, ay pang-repair lang sa mga bahay na nasiraan, may natanggalan ng yero, natanggalan ng plywood, Ayan po ang pinamimigay. Hindi naman ipinamimigay dyan ni PBBM na bigyan ka ng pampatayo mo ng bahay na pangbuong bahay talaga. Partial damage lang yung pinamimigay na yan. O, kumbaga sa ano, para lang pansamantala, maayos nila yung kanilang bahay na tinitirahan. At isa pa, mga kababayan, hindi lang po yan ang ipinamigay ni PBBM. May kasama pong assistance na tagsa 10,000 bawat pamilya. O. At saka sabi niya, yan lang daw. Kung titignan nyo yan, mga kababayan, yung yero na yan, kung titignan mo yan, manipis yan. Isipin natin, i-estimate natin. Sabihin natin yung yero na yan ipinimigay, nasa ano yan, nasa 10 hanggang 15 piraso. O yung plywood, nasa 10 hanggang 15 piraso din yan. Tapos, yung mga wood lumber na, kumbaga sa ano, kung i-repair mo lang yung bahay mo, sapat na yan. Ngayon, kung kukulangin, kaya nga, nagbigay pa si PBBM ng tagsa 10,000 bawat pamilya dyan. Ayan po yan, mga kababayan. Ituloy natin yung pagmamaktol nitong dagang kosta na ito.
Pero sabi pa nga ng mga loyalista, reklamo kayo na reklamo! Huwag kayo magreklamo! Ah, okay! <laughs>
Ito, tinan nyo. Oo nga, reklamo kayo ng reklamo eh. O samantalang yung mga nabigyan ng mga tulong na ito, nagreklamo ba sila? Nagpapasalamat sila kay PBBM dahil talagang natulungan sila. Pero kayo ba? Meron ba kayong naiambag dyan? Yan ang tanong natin. O mga DDS, sagutin nyo to. Meron ba kayong naiambag dyan? Kahit isang piraso man lang na pako? Sige. O, comment kayo kung meron kayo naidagdag o contribution dyan. Kahit man lang isang pirasong pako kung meron kayo naiambag dyan. Puro kayo dakdak. Tuloy.
Pero natatawa na lang ako, mga lods, ito lang ang ibibigay nila sa mga Pilipino. Ba parang ang liit ng tingin nila sa mga Pilipino, sa totoo lang. Pero wag ka, tuwang-tuwa na ang mga loyalista dito. <laughs> Ito ang kwalidad ng serbisyo na gusto nyo.
Ito mga kababayan. Ilalabas natin dito yung tulong naman. Ikukumpara natin dito ngayon. Tingnan natin kung sino ang may malasakit sa mga kababayan natin.
Pakita ko sa inyo yung ginawa naman ni Duterte. Ito, panoorin mo, Dagang Costa. Yung ginawa ng puon mo, kung anong tulong ang ginawa niya sa Bagyong Odette. Ito po mga kababayan, yung pinamigay ni Duterte nung Bagyong Odette. Duterte to DSWD, procure tarps, coco lumber to shelter Odette survivors. Ayan. Dito naman sa Manila, Philippines, mga kababayan, ito, palaki natin. President Rodrigo Roa Duterte directed the Department of Social Welfare and Development to procure tarpaulin sheet and lumber from uprooted continue coconut trees to allow families displaced by Super Typhoon Odette to construct temporary shelters. Ayan. Ayan po ang pinamigay, mga kababayan, ni Duterte nung Bagyong Odette. Ano ang pinamigay? Tarpaulin at coco lumber. Ayan lang po. May binigay po ba siyang yero? May binigay po bang plywood? May binigay po bang mga good lumber? Wala. Oh. May binigay po ba siyang cash assistance? Wala. Oh, pero si PBBM, anong binigay niya? Mga yero, plywood, good lumber, at tagsa 10,000 bawat pamilya. O, sino ngayon ang tunay na may malasakit, mga kababayan? O, sagutin nyo yan, mga DDSHIT. O yan, yan ang tunay. Yan ang tunay na pabaya ang gobyerno ni Duterte. O bakit hindi mo ba ito nakita, Dagang Costa? Hindi mo ito nakita. Namamalimos na. O sa panahon ba ni PBBM ngayon, mayroon bang namamalimos na naging biktima ng kalamidad? Wala. Lahat sila inaruga. Bigyan sila ng mga materyales para i-repair ang kanilang mga tahanan. Binigyan ng yero, plywood, good lumber na hindi nagawa ni Digong. O binigyan sila ng cash assistance para panimula sa kanilang panibagong buhay. O, tapos, dakdak ng dakdak dyan, tanggalin ko yung tainga mo eh.
So mga kababayan, hanggang dito na lang po muna tayo. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, mag-subscribe po kayo. At huwag kalimutan i-click ang notification bell para maging updated po kayo sa ating pong mga reaction video na ating pong i-upload dito lang po sa Nards TV51.